Ay, mahal. Kami yung eight months na rin. Jay! Sobrang saya ang nadarama. Sa tuwing kasama kita, mundo ay nag-iba. Sana ay di ka na malayo sa piling ko. Pagkat ikaw lang ang tibok ng puso ko. Yan ang totoo. Kahit minsan inaaway mo ako at madalas ka pang magtampo, ikaw pa rin naman, di ka napalitan pa ng iba. Kaya pwede ba huwag ka na mag-alala, di ako mawawala sa'yo. Pagkat ikaw ay sa'kin lang at sa'yo lang ako. Ikaw lang at ako sa ating mundo. Ang yakap mo ang siyang magbibigay ng lakas sa akin. Sige sabihin na mahal na mahal mo rin ako. Pagkat ganun lang nadarama ko sa yakap mo. Dito sa... Dito sa man. It's your time!
Happy birthday sa ako makuha.
Wait lang kami, kamera, ito ulit kamera.
Uy, ah, so ito pag video sa tayo dito.
Naman. Uy, uy, magsaba.
Ti wala, wala, ti wala naman ako lagi post eh.
Uy, magsaba.
Ha?
Wala ko post.
Ay, ano? Sige lang, sige lang.
Di ko tarong nga po lang I love you.
Di, di, di ko na po sa kamera gyatay.
Wow.
Dito, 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 dito.
Wow. Pre, tarong nga bay, tarong nga bay.
Wow.
Butang bay.
Dito ka, likod din, likod din, likod ka.
Flash na, di na naman kuha.
Ano dito sa
Hindi, hindi, ano, flash.
ipataas na ipataas na lang ano happy.
Picture ka o video.
Video mo na siya.
Laga, laga. Gisa, one, two, three.
Ay, mag-story ako.
Pataas di Jin Jin para mahayagan ba?
Saba na.
Para mahayagan ba?
Hindi maklaro.
Sige na naman.
Saba na mo diha kay para.
Hilom, hilom na, hilom na. Sunog na karon.
Hindi maklaro eh.
Klaro? Hi, mahal. Happy eight months na rin.
Kato pa duli ta pud kuto kuto din to.
Um, miss kita sobra. Ewan ko, naalala mo ba monthsary natin o hindi? Sobrang busy ka na. Wala ka na oras sa akin. Uwe, nag-emote. Hindi, joke lang. Um, I love you. Sobrang mahal na mahal kita. Pasensya ka na dito sa... Pasensya ka na dito sa ginawa ko. Ito lang yung nakaya ko eh. Sobrang mahal na mahal kita. At mag-ingat ka palagi. Ayun. Yung mga plano natin, yun lang ah. Yun lang yung lagi mong isipin. Um, mag-aantay ako sa'yo. Kahit anong mangyari. Ayun, at At huwag kang mag-alala, hindi ako maghanap ng iba dito. Magiging faithful ako sa'yo. Hanggang sa makadating ka, hanggang sa makauwi ka, hanggang sa ma- magkasama tayong dalawa. Ayun. Happy eight months mahal. Sobrang, sobrang mahal na mahal kita. Ayun, antayin mo natin maubos na lahat ng kandila. Ayun, pawis na pawis na ako. <laughs> Ewan ko, wala akong masabi. Basta, sobrang mahal kita. Huwag mo kakalimutan yun. At kahit anong mangyari, nandito lang ako para sa'yo. Hindi ako mawawala. Nandito lang ako lagi. Kaagapay mo sa lahat. Kahit man magkalayo tayo, hindi ko ginagawang issue yung distansya natin at hin- hindi ko pinapayagan na maging hadlang ang distansya sa atin. Kasi kahit malayo ka, nandito ka pa rin sa puso ko. Sobrang mahal na mahal kita. Ayan. Oh my God, nasunog yung papel. Uy, puti, inapakan. <laughs> Ayun. Ayun na, namatay.
Effort mga kaibigan, acknowledge mo.
Ah, thank you nga pala sa mga barkada ko na tumulong sa akin dito sa lahat ng to.
Nindot nindot ang heart na ibutang.
Lahat ng mga barkada ko. Okay na.
Apil na siya, apil ako.
Ako, ako naman.
Starring Christian, Christian as the the best friend.
Sige, kayo mo na. Christian! Ops. Best buddy ko, eto, si Christian. Ayan, ang gwapo.
Cameraman.
Si Monray, eto, ayan.
Si Monray. The cameraman.
Si Batan. Ay, Batan.
Si Duran.
Tibo, come here. One. Aya. Ayan. Yan.
At ito kaming lahat.
Yan. Yan, sila mga barkada ko. Sila tumulong sa akin sa paghahanda nito. Yun. Ayun, mahal. Sa kaya, ang daming tao, nakatingin sila. Eh, sana, sana dito sa ginawa ko, eh, maniwala ka talaga na sobrang mahal kita. Ayun. Tama na.
Yay!
Muna tong kanta.
Happy eighth monthsary! I love you! Pawis na pawis na ako!
Happy birthday! Ribay, gamiton man ni Mon Ribay. Ay, dai.
Mana mana.
Hindi ko ra ako.
eighteen ra ako.
Happy na ako kay happy ba ko perminti?
Yay! Okay na yun, man. Stop mo na.
Alam mo, nakasayita si ako.
Pagkalamay ka eh.